Ang lalaking ito ay halatang may magandang paningin, ngunit araw-araw siyang nagpapanggap na bulag. Dahil sa ganitong paraan lamang, bilang isang tuner, nakikita niya ang mga sikreto ng iba at nagiging kampante ang mga tao dahil iniisip nilang bulag siya. Nagustuhan ng lalaki ang pagiging bulag, ngunit isang araw ay may nakita siyang hindi dapat makita. Noong araw na iyon, inimbitahan siya ng isang mayamang lalaki upang ayusin ang isang piano. Ang asawa ng mayaman ang nagbukas ng pinto at ayaw siyang papasukin. Akala niya ay niloloko siya, kaya pinilit niyang makapasok. Habang sila ay nagtatalo, narinig iyon ng matandang babae sa katabing bahay at binuksan ang pinto upang hindi sila makahalata. Napilitan ang babae na papasukin siya at masaya siyang nag-ayos ng piano, ngunit siya ay pinagpapawisan ng malamig dahil nakakita siya ng bangkay hindi kalayuan. Alam niyang hindi ligtas manatili roon, kaya sinabi niyang kailangan niyang pumunta sa banyo. Tinulungan pa siya ng babae papunta sa banyo, ngunit pagpasok niya roon ay mayroong mamatay taong nagtatago sa loob. Sa sandaling iyon, nagpanggap siyang kalmado, ngunit sa totoo lang ay sobrang kaba niya na halos hindi makahinga. Pagbalik niya sa sala, napagtanto niyang ang nakahandusay na tao ay walang iba kundi ang asawa ng babae. Kahit siya ay halos manigas sa takot, nagpatuloy pa rin siyang mag-ayos ng piano na waring walang nangyayari habang inaalis nila ang katawan. Pagkatapos, dali-dali siyang pumunta sa presinto upang tumawag ng pulis. Ngunit nang dumating ang hepe, binaril siya dahil ang hepe rin ang mamatay taong nagtatago sa banyo. Nagpanggap ang lalaki na nawawala ang kanyang pusa upang makatawag muli ng pulis. Kinabukasan, nagsagawa ng libing ang mayamang lalaki. Inanyayahan ang lalaki upang tumugtog ng piano at dumating din ang matandang babae mula sa katabing bahay. Sinabi niya sa mga pulis na nakita niya kahapon ang isang malakas na lalaki na pumasok sa bahay ng mayaman. Malamang daw na iyon ang mamamatay tao. Nagkataon, nasaksihan ng lalaki ang eksenang iyon pagkatapos ng libing. Natakot siya na baka mapahamak ang buhay ng matandang babae, kaya agad siyang nagtungo sa bahay ng mayaman. Ngunit sa sandaling binuksan niya ang pinto, nangyari pa rin ang trahedya.